Yun, mga kaskupi, dito tayo ngayon sa ano, bahay nila mama. Kuha kami ulit ni Didi ng bayabas. Mm. Pula. Si Didi, no? Huh. Dito ako sa taas ngayon. Kain ng bayabas. Tagal kami hindi nakabalik. Mga kaskupi, oh. Pangalawa. Mm-hmm. Pangalawa. Didi. Kuha. Tamis talaga pag pula. Ngayon si Didi naman pinaakyat ko. Hindi ko maabot yung iba. Hmm. Kami sa taas. Hmm. Hmm. Nakikita yung ano, baba ng katorse. Saka yung burabod. Yun doon sa tawid ng ano, ilog. Hmm. Wala na mga pinya. So, hulog na. At sandi din. Ito ba? Hmm, ito ba? Hmm. Ito. Kainin natin to. Oh, ito pa. Hmm. Dalhin natin mga kaskopi.
Hindi pa magsunod.
Ha?
May pa ni buwas.
Damo?
Ay, ito ng buwas ni.
Buwas? Dapat Bernes, no? Pag Biyernes. Hindi din, no? So, sana maano to sa Biyernes para madala ko. Makadala ko sa pag-uwi. Ito.
Kain muna tayo. Mm. Tanaw hugas-hugas. Trapuhan la. Hmm. Pula. Oh. Mm. Tamis. Hindi din, no? Mm. Pula. Tamis. Mamimiss ko itong bayabas dito. Oh. Ito din, no, mga bayabas. O dito, yung inakyatan ni Didin, matamis. Ito kasi pula. Mm. Oh, ito pala yung sitaw ni Mama. Mga tanim. Yung pinagkuhanan niya noong nakaraan. Mm, may bulang sa, sa baba. Sabong. Ito. Oh. Yung iba kinain na namin Didin. Oh, kumain na si Didin, oh. Ito na si Didin. Oh. Oh, ano ito? Puro hinog na.